What's up, madlang people? Good morning everyone! Kumusta po kayo? So, ako nga pala si Kuya Eddie, isang taon ng O F W dito sa Japan. Pilit na lumalaban para sa pangarap, para sa pamilya, at higit sa lahat, para sa mga utang. Char! So, ayun na nga guys, for today's video, birthday ko nga pala ngayon. So, samahan niyo po ako mag-celebrate ng aking birthday dito sa Japan. At the same time, bibigyan ko din kayo ng kunting idea kung paano ba mag-celebrate yung karamihan sa mga Hapon ng mga special occasion. For example, yung birthday nga. So ayun na nga, pagkagising ko, agad akong nag-search sa Google ng mga restaurant na pwede kong bilhan dito sa malapit sa aking bahay. Dito nga pala ako sa Tokoname, Aichi-ken, Japan. So ayun na nga, nakahanap na ako guys ng mga restaurant na malapit sa aking bahay at affordable yung presyo. Bali tatlo nga pala yung na-search kong restaurant para may option. Kasi mas mara-, mas masaya daw pag may option palagi. Diba? So ayun na nga. Yung tatlong restaurant na yon ay Denny's Restaurant and Yoshinoya Restaurant. At ang panghuli ay ang McDonald's Japan. So ayun na nga, nagprito na ako ng aking itlog, ay steam ng itlog para sa aking almusal. At pagkatapos natin magprito, at syempre, kakain na tayo. Let's eat! Tara guys, kain po tayo! Piniplex ko nga lang pala yung aking iniinom araw-araw. Walang iba kundi yung napaka-healthy green tea. At plinex ko nga pala yung cup ng tatak ay A P A. Shoutout nga pala sa A P A Hotel na tinutuluyan namin sa trabaho kapag kami ay malalayo. So ayun na nga, hindi pala masarap yung luto ko kaya hindi ko na inubos. At maliligo na nga ako at may pa-slow motion pa. Habang ako'y naghuhubad, naisip ko si Ivana. Shout out Idol Ivana Alawi, baka naman. Ayan na nga, ultimo pagpupunas ng tuwalya. Mayroon pang pa-slow motion. Kasi nakakapugi daw yon, sabi nila. Ayan na nga, nagmala Piolo Pascual pa ako sa aking pagharap. <laughs> At after nga natin maligo guys, at syempre, magbibihis na po tayo. Ultimo pagbihis pala, kailangan may pa-slow motion para mas masaya. Pasensya na nga pala kayo guys dahil first time ko ngayon mag voice over. Pasensya na din kayo sa boses ko at napakapangit. Alam ko naman sa sarili ko, patawarin niyo po ako. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at Facebook, please paki-follow naman and subscribe. At sana guys, tapusin nyo yung video ito at pakishare yung video ito bilang birthday gift nyo na lang sa akin, please. Kasi yung followers ko seven hundred pa lang. Parang awa nyo na. So ayun na nga guys, nagbabaon tayo ng tubig at lalabas na nga tayo ng ating bahay. So ipiplex ko lang pala guys yung napakagandang tanawin talaga dito sa labas ng aking bahay. Kasi napakalapit ko sa beach. Yan, nakikita nyo, napakaganda. Ito talaga yung tambayan ko kapag ka ako ay nade-depress, heartbroken, stress, pagod, puyat. No, dito ako nagkakape araw-araw, umaga, hapon, kapag ako ay nalulungkot, nagmumuni-muni. At dito nga tayo maliligo guys mamaya after natin mamili ng maihahanda natin. So kung napapansin nyo, unang pasilip, ang dami nga dyan mga Hapon na naglalaro ng kanilang mga jet ski. So hopefully mamaya pagligo natin, marami tayong makasalamuhang mga Hapon. Kasi araw-araw guys, ang daming naliligo dyan kasi summer ngayon dito sa Japan. At ayan na nga, may eroplano pa kayong nakita kasi nandito lang din sa malapit sa aking bahay yung airport. So ayan, kunting papugi at pa-cute habang tayo ay papunta sa ating bisikleta. Yes, bisikleta po ang ating service. Ayan na nga, nilagay na natin yung ating yelo. Oo nga pala guys, sa susunod na aking video or vlog, yung binigay sa akin na sasakyan ng aking boss. Yes, binigyan ako ni boss ng sasakyan na Toyota bilang regalo niya sa akin. Grabe. Hindi ko talaga hanggang ngayon, hindi pa ako makapaniwala. Bumili kasi siya ng bago at ibibigay na lang daw niya sa akin. At gusto ko sana ipadala dyan sa Pilipinas, kaso wala pa akong uh, makausap na taga-custom kung magkano.
Panawagan po, mahal na Pangulo. Sana matulungan niyo ako, may padala yung sasakyan dyan sa Pinas kasi wala akong panggastos. Sobrang mahal siguro kasi nito, please. So ayun na nga guys, andito na po tayo sa restaurant na nirecommend ni Google. Unang-una po ay ang Dennis Cafe and Restaurant. Dito lang din po yan sa Tokoname, Aichi-ken, Japan. So ala nga, ayan na, tara pasukin natin guys. At ipapasilip ko sa inyo yung napakagandang loob ng restaurant. At sa unang bungad ko pa nga lang, nakita ko na agad napakaraming tao nakaupo at nakapila sa kanilang order, naghihintay at punong-puno nga yung upuan. Wari ko hindi ako dito makaka-order dahil sa sobrang dami ng tao at ako'y nahihiya umorder dahil ako ay Nihongo wakaranai. Doshite ka na. <laughs> So ayun na nga guys, ang ending, hindi nga ako naka-order dito. Kasi nahihiya ako makipag-usap, ang daming makakarinig. Mahirap ako mag-order. Shoutout nga pala sa Bibing Ere na napakaganda. At ayun na nga guys, lumabas na tayo sa restaurant na ito. At punta tayo sa Yoshinoya, yung second option. So hopefully makabili na tayo dito guys. So ayan, kunting pasilip lang sa loob ng Yoshinoya Restaurant. At dito lang din po yan sa Tokoname, Aichi-ken, Japan matatagpuan. So ayan na nga, wari ko dito ako makaka-order dahil kukunti yung tao na nakain. Walang makakarinig sa akin sa Nihongo na barok-barok ko. So ayan na nga yung pagpipilian ng mga pagkain. Murang-mura nga lang guys. Merong three hundred up to one thousand yen lang. Abot kaya ng bulsa. At ayun na nga, nag-order na ako kay sir. So bali ang in-order ko nga pala guys ay isang set lang ng gyudon. Nagkakahalaga lang po siya ng six hundred thirty yen. Kung sa Philippine money naman, i-convert natin, nasa two hundred to three hundred pesos lang siya. So hindi na mabigat yon guys. At dito nga pala sa Japan guys, kapag ka may bagay o something na kung ano na iaabot ka sa iyong kausap sa Hapon, kailangan dalawang kamay talaga yung gamit mo. Kasi pag iisang kamay lang yung gamit mo sa pag-abot ng bagay na yun ay kabastusan yun sa kanila or walang respeto. Ganon sila dito. At ayun na nga, masayang masaya na tayo. Nandiyan na yung ating order.
Kaso nag-iisip ako guys, makikita mo naman malungkot sa aking mukha. Kasi wala ditong fried chicken. Naghahanap ako ng fried chicken. Lalong-lalo na yung fried chicken ng Jollibee. Bida ang saya. Ayan, lumabas na nga tayo at pumunta tayo sa katabing McDo. Baka sakaling mayroon ng fried chicken dito. So ayan, kunting pasilip ulit sa loob ng McDo Japan. Welcome guys, sana nag-i-enjoy po kayo. Pasensya na sa aking boses, talagang hindi ako sanay mag voice over at <laughs> ang pangit ng boses ko guys, patawarin niyo po ako. At ayun na nga, tumingin ako sa orderan. Wala ngang fried chicken dito sa McDo Japan guys. Nakita niyo naman mukha ko, sobrang lungkot, para akong binagsakan ng langit. At umupo nga muna ako, nag-iisip-isip kung ano bang idadagdag ko sa aking order. Dahil nalulungkot talaga ako sobra. Kasi gustong gusto ko na makatikim ng fried chicken ng Jollibee or kahit McDo man lang. At yun, wala nga guys. So ayan, andito na nga tayo guys sa final destination natin kung saan tayo magsi-celebrate ng ating birthday. So ito nga yung pinakita ko sa inyo kanina guys. Ito yung malapit sa aking bahay na benteng hakbang lang. Napakaganda nga dito ng dagat guys. Sobrang linaw talaga. As in, yung tubig na nakikita nyo, yan talaga yan yung kulay. Walang filter yan or kung ano. Ang gamit ko lang na cellphone dyan ay Oppo lang. Namumurahin pa. Ayan nga, yan yung mga batang nakasalamuha ko sa aking pagliligo. <laughs> Hindi ko sila nakilala pa pero nakipagsalamuha sila sa akin. Ganon kamababait yung mga Hapon. No? Sobrang enjoy na relax talaga ako dito guys. Sobra. Talagang na-enjoy ko yung aking birthday kahit sa napakasimpleng paraan lamang. Hindi ako gumastos ng napakarami or hindi ako naglaan, nagsayang ng pera ng malaki. Kasi guys, sa totoo lang, alam nyo po ba, yung mga Japan, gaya ng sinabi ko kanina, share ko sa inyo kung paano ba talaga mag-celebrate yung mga Hapon sa mga special occasion, gaya ng birthday. So ayun na nga, hindi talaga sila naghahanda ng bonggang-bongga sa kanilang mga birthday. Kasi nga, wise sila sa paggasta ng mga pera nila. Talagang sinisecure nila, nilalaan nila sa mga napaka mahalagang bagay gaya ng kanilang future. Kasi pag tumanda na sila, kahit na anong gawin nila, mabibili lahat nilang gusto niya, magbakasyon kahit saang bansa, kahit pa, nakpahila-hilatan na lang sila, meron silang pera. Di ba? Ganon sila dito. So, na-absorb ko naman yun at napakalaking bagay ang impact sa akin talaga. Sobra.
Kasi hindi naman sa pagmamayabang guys, isang taon pa lang ako dito sa Japan, nakabili na ako ng dalawang lote at may kunting mini farm na ako. May mga alaga na akong hayop at kung ano-ano pa. Nakakatulong sa pamilya at nabibigay ko yung pangangailangan nila. So ayun na nga. Alam nyo po ba, dahil nabitin ako kaninang tanghali sa paliligo, bumalik talaga ako kinahaponan. Gusto kong ma-experience yung napakagandang sunset. Sobra, di ba guys? Napakaganda at sarap magmuni-muni habang iniisip yung mga mahal sa buhay dahil namimiss na homesick. Siyempre birthday ko ngayon tapos ako mag-isa, ganun talaga ang buhay O F W. Sobrang hirap, sobrang lungkot. Kailangan mo talagang gumawa ng paraan para malibang yung sarili mo. So ayan na nga yung ating binili kanina, may tira pang konti. Kasi nga sabi ko babalik ako ng kinahaponan. So ayan lang, yan lang yung aking handa guys. All in all, gumastos lang ako ng three hundred pesos. No? Kahit na abroad pa ako at kahit papano may pera naman, pero hindi ko talaga ginastusan yung aking birthday dahil practical na talaga ako. Kasi dati guys, sobra nung nasa Pinas pa ako, baon na baon din ako sa utang at grabeng problema. Halos lahat ng problema sa buhay ko ay binuhos na ng mundo. Kaya nung ako'y nakarating ng Japan, grabe yung Japan, grabe yung impact sa akin ng Japan. Talagang natuto ako sa buhay. Sobra naging practical ako. Kaya thank you Lord. At kahit papano sa ngayon, nakakaraos na din. So ayun lang guys. Bilang birthday gift nyo lang sa akin, paki-share yung aking video ito. Salamat sa panonood. Pasensya na kayo dahil hindi pa talaga ako marunong mag-vlog. <laughs> Nag-try lang ako ngayon. Paki-follow na din po ako guys. Paki-share. Thank you, thank you. Mabuhay po kayong lahat. Ingat po. God bless. I love you all. Ja, bye-bye. Matane.